Hello po sa inyong lahat. Magandang araw po. Ngayong araw na ito ay maglalaba po ako. Marami na pong labahin. At minsan po, sa amin dito, sa isang linggo, isang beses lang po magkakaroon ng tubig galing sa aming barangay. Kaya, bumibili kami ng maraming drum, yung container na malaki, para mag-ipon ng mga tubig na gagamitin namin sa araw-araw. Tulad ng gusto mong mag-CR, gusto mong maligo, gusto mong hugasan yung mga plato nyo. Kasi mahirap pag andito ka sa probinsya. Ang ganito pa ang sitwasyon namin dito. Di katulad yung nandun kayo sa ano, sa highway, yung mga bahay sa gilid-gilid. Doon maganda doon kasi unlimited yung ano, yung tubig nila doon. Kaysa sa amin dito sa probinsya, ang hirap. Tulad sa akin, yung bahay ko dito sa ibabaw. Wala po sa ibaba na malapit sa may poso. Eh, ito, <clears throat> nagbabayad kami sa mga taong gustong maghakot ng tubig para sa akin dito. Nagbabayad ako ng galon para meron kaming tubig. Ganyan. Kaya maswerte kayo na nandyan kayo sa city nakatira kasi walang problema sa tubig doon. Walang problema sa tubig, ah. Ay, naku. May share po ako sa inyo. Alam niyo po ba ang pinakamahirap sa pagiging ina? Kasi hindi ka makapag-submit ng resignation. Kasi kargo mo na lahat yung trabahuin sa ano, sa bahay mo, yung tagalaba ka, tagalinis ka. Yan, lahat. Taga-alaga ka ng mga anak mo. Yan. <laughs> Mahirap sa pagiging ina, hindi ka makapaas ng resignation. Yan lang po. Magandang umaga sa inyong lahat. Sana ay nagustuhan niyo ang aking chika.